Hello guys! This is MJ Bangis and welcome back to my channel! Makikita niyo yung mga improvements ng garden ko. Tingnan niyo, may bago akong alaga oh. Tada! Si Blood Kiwi! Oh, diba? Blood Kiwi yung tawag sa animal na to, pero tinatawag ko siyang kiwi kasi para hindi na ako mahirapan sa pangalan. Sayang di nyo nakita yung malaking potato ko dito. Ay, potato? What the hell? It's tomato! Potato, tomato. At least magkatunog. Oh, diba? Ang galing. Ang dami ko ng ano, strawberry oh. Kunin natin to kasi papakain ko to at ibebenta ko to. Pakain ko kala Miyawi, baka nagugutom na. To, alam nyo ba, maganda tong tomato kasi papakinis to ng katawan. Kaya magtanim kayo niyan. Lah, what? Kita nyo ba yun? Grabe, nag-glow. Grabe, anong klaseng garden to? Sobrang ganda. Can you give me fruits? Hala, ang ganda-ganda ng garden mo. Nanghihingi ka pa sa akin ng fruits. Anong ibibigay ko sa'yo? Eh, dapat ikaw yung maibibigay sa akin. Wow, ang ganda naman. Nag-glow. Ano to? Ganda ng owl niyo. Nag-glow din, oh. Oh, wow, ang ganda. Gusto ko rin nag-glow yung, ay, may mga tulips din siya. Ganda ng garden niya, naiinggit ako. Bibili ako nitong golden. Kunin ko kaya to. Ganda nito, oh. Mysterious crate. Uy, may pa-mysterious crate pa siya. Samantalang yung garden ko, parang ang lungkot-lungkot, malito, ah. Makapagbenta na nga muna. Bebenta ko muna tong mga ano ko, ah. Fruits ko, ah. Ayoko nga ipamigay. Na 18,000 lang yun. Grabe naman yun. Ano kaya ang ano? Ito, rare tomato seed. Ang dami-dami ko ng tomato seed eh. Ito, cactus. Nice one. Let's go. Gusto ko to, cactus. Gusto ko yung mga rare, rare prismatic. Makakabili din tayo niyan. Huwag kayo mag-alala. Bamboo seed muna tayo. Lagay natin dito yung mga bamboo seed yan. Dapat nakapaligid siya dito. Ala, hindi ko kinokolek. Dito natin ilalagay yan para madali kong makuha yung ano. Tapos, maglagay tayo dito sa bawat gilid para hindi nila makita. Para hindi nila masyado makita yung ano ko. Wala na akong fruits. Wala na akong fruits, Ria. Dapat nga sa'yo ako hihingi ng fruits. Dami-dami mong fruits eh. Mas madami kang fruits kaysa sa akin, te. Sa akin ka pa talaga nang hingi. Ayan, laki ng ano ko. Bamboo ko, panis. Wala kayo dyan. Yan, wow. O, diba? Lalagay ko yun sa bawat gilid. Tingnan nyo. And pets. Wala na akong pets eh. Anyway, guys, ang dami ko palang pets. Pero sasabihin ko sa kanya, wala akong pets. <laughs> Uy, ito yung watermelon ko. O, diba? Bago to sa ano ko, sa garden ko. Tingnan nyo, oh, anong tawag dito? Blood banana. Pero hindi naman siya mukhang banana. Tingnan nyo naman, mukha nga siyang sili. Ano ba yun? Ito mga tulips. O, diba? Ang ganda. Punong-puno ng mga flowers. And ito yung mommy tulips and father tulips. Eh, o, diba? May mag-asawa sa mga garden ko. Sa kanila wala. Uy, ito. Hala, laki. You found a blueberry seed. Uy, may blueberry seed. Kunin natin yun. Kaso ayoko ng gantong blueberry. Ala! Wow, ang ganda naman yan. Kumikinang. Bigay mo na lang yan sa akin, Ana. Bigay mo na lang sa akin. Ganda niyan, ah. Akin na lang yan, Ana. Yun! Rainbow mango.
<gasps> Wow! Ngayon lang ako nakakita nun ah. Uy, angas nito. Dahil dyan, i-heart ko yan. Hindi ko to ibebenta. Ganda, ang ganda. Grabe, sobrang ganda. Hi, Sophie. Andito pala si Sophie. Friendship natin to eh. Hello. Yan, nag-hello tayo kay Sophie. Ang ganda ng mango ko. Saan ko kaya pwede? Hindi ko kasi siya pwede itambay dyan eh. Anyway, gawa muna tayo dito ng tomato. Dito ko ilalagay ng mga tomato ko para magkakasama sila. Hindi sila malungkot. Ganun. Ayun oh, meron akong, hala! Meron akong hedge dog. Oh my gosh, ngayon ko lang nalaman. What the hell? All this time, hindi ko alam. Meron din akong snail, guys. Oh. <gasps> At meron din akong deer. What? Oh my goodness, ang dami kong pets. Anyway, tuturuan ko kayo para dumami pa yung pets nyo dun sa garden. Kasi 'di ba yung max 3 lang. Pero ito, ibebenta natin siya. Ibebenta natin to. Ay, mali. Hindi yan, guys. Dito tayo. Magtotalk tayo sa kanya, sa salesman. Tapos, magsho-show pet info tayo. Yan, trade in pets for extra pet equip slots. Ayan! Pwede tayong mag-equip. So, ibebenta natin to. I-rehome natin siya. Pero huwag kayong mag-alala, guys. I-rehome lang natin siya. Hindi naman totally yung ipapaano. Pag dito, kung kani-kanino ibibigay, i-rehome. So, aalagaan pa rin siya para naman dun sa mga bata nating mga pets. O, diba? Okay, let's go! Pwede na nating ibalik. Hi! Hello! Hello, guys! Andito pala yung mga friendship natin. Ito yung mga maaangas yung garden. Pero babalik tayo sa garden ko kasi papaangasin din natin to. O, diba? O, dahil dyan, pwede na tayong maglagay. Ito, hedge dog ba? Or yung snail? Parang maangas yung snail. Yan na lang snail. O, diba? Tatlo na sila. Pwede pa tayong maglagay ng isa. Rooster. Ayan! Hindi ko pala napakita sa inyo. Meron akong rooster. Yay! Ang dami ko ng pets. O, diba? May snail pa. Ito para, ano, para linisin niya yung mga nandito sa garden ko. Kasi, alam niyo na, may mga, ano dito, mga uod-uod. Sayang naman. So, ayan. Tama yan para tagalinis siya. Eto, snail to ni SpongeBob. Oh, diba? Si Gary. Hello, Gary! Welcome sa garden ko. And meet your mga friendship, mga housemates. Oh, diba? May mga housemates siya. Uy, may gold dito na strawberry, oh. Uy, lucky! Ito, may golden tomato. Alam niyo ba, pag binenta niyo yung mga golden-golden, mahal yan, te. Or pwede niyo ring, ano, tawag dito, pwede nyo rin siyang ipakain sa mga pets nyo para naman magising sila. Ay, para naman tingnan nyo, hindi sila magutom. O, diba? Meron pa ako candy blossom na gold panis. Ito, gold tomato. Ipakain natin dito. Ito. O, diba? Tingnan nyo naman, bigla siyang nabusog. Tapos, ito mga blueberry. Ang pangit ng garden ko sa kanila. Ang ganda. Oh. Gusto ko rin ng coconut tree. Paano kaya yun? Mag-harvest lang muna ako dito dahil marami na akong hindi na-harvest. Medyo matagal-tagal ko na rin itong hindi napuntahan eh. Sobrang busy kasi ang EA girl. Give me moon mutated fruit to get lunar points. Hala, binibigyan niya ako ng dragon fruits.
Grabe, ang bait naman ni Sophie. Thank you so much. Chilled dragon fruit. Oh! Grabe, ang dami niyang binigay sa akin. Napakabait mo naman, te. Grabe siya. Wow, tingnan nyo, binigyan niya ako. Wow, ang laki. Grabe, pwede ko ba itong ibenta, Sophie? Para marami akong pera. Naku, ito lang yung kaya kong i-offer sa'yo. Okay lang ba yun? <laughs> Okay lang ba? Ito lang kaya kong i-offer. I-offer. Night eggs. Ano tong night eggs pack? Night seed pack. Ano ba to? Ano ba yan? May bayad. Ala! Ang ganda ng star niya. Kumikinang. Ganda naman ito. Paano kaya to? Ano yun? Grabe, may coconut tree siya. Oh. Paano kaya makabili ng coconut tree? May mga eggs siya. Ganda nito. Ano to? Bamboo? What is this? Ganda nun ah. Show me gear shop. Yan. Bili tayo dito ng gear shop. Ano kaya pwedeng bilhin dito? No stock? Ano ba yan? Grabe naman magbili tong mga to. Favorite tool. Hala! Ang dami naman yan. Kulang yung pera ko, te. Ano ba ang kala mo sa akin? Super yaman. Show me daily quest. Ayun, harvest 3 dragon food. Ayun, na-complete ko na. Bebenta natin yung mga na-harvest ko. 81,000 lang yun. Grabe naman. Ito, di ko pa rin makuha yung dragon fruit. Buti pa sila. Meron silang dragon fruit. Sawang-sawa na ako sa tomato, te. Puro, uy, binibigyan niya ako ng celestial. What the hell? Grabe, ang bait ni Sophie. Dami niya binibigay sa akin dragon fruit. Grabe ka naman. Thank you, Sophie. Super bait mo naman, Sophie. Lahat ng binibigay niya sa akin, dragon. Oh, tingnan mo, laki oh. Bili tayo nitong blueberry. Parang hindi ko na kailangan ng blueberry. Strawberry na lang. Sophie, ang dami mo naman binibigay sa akin, Sophie. Teka lang, magtatanim muna ako. Pwede ba yun? Magtanim muna ako. Yung cactus dito ko siya ilalagay din. Para ano siya. Tawag dito, naka-form siya dyan at maano niya. And then, tomato seed. Dito tayo mag-tomato seed. Ito, nagugutom na to si Meowie. Ilan taon na ba to? Ay, 27 na pala to. Bebenta natin to para dumami yung pera natin. Huy, 1 million! Sarap! Ay, baka may nabenta akong binigay sa akin ni Sophie. No! Di bale, okay lang yun. Huy, lumaki na siya! Oh no! Yung father, nagkaroon pa ng grandfather. What the hell? Yan, dito natin sila ititipon-tipon. Para ano, maganda. Ang ganda! Super ganda! Hala! Ang laki! What the hell? Parang ano, banana, banana, blood banana, pero mukhang sili. What the hell? What the hell is this? Bakit nag-glow-glow? Grabe, ang daming glow. Mushroom, what? Grabe, ang ganda. Ba't nag-glow? Gusto ko rin ang nag-glow. Pero madami akong pera, don't you worry, guys. Gusto ko rin ang nag-glow-glow. Ba't hindi nag-glow-glow yun sa akin? Wait lang, mag-harvest muna ako nito strawberry. Dami yung strawberry, oh. Uy! Ba't ka nandyan? Ba't ka umaakit sa ano ko? Sa bamboo tree ko. Mga akit bahay pala tong mga to eh. Grabe, dami niyang pera. 243. What the hell? Punan ko kaya yan ng pera. Dapat dun tayo sa madaming ano, sa madaming tao.
Uy, laki ng tomato ko. Yan, kunin natin yan para madami tayong pera. Let's go. Tapos dapat meron ako ditong ano, bamboo. Paano ako makakapunta dun? Diba? Diba? Paano ako makakapunta dun? Ayun na, dito na yung mga friendship natin. Dumadami na yung friendship natin. Grabe si Chelsea, 2 billion. Grabe naman yun. Kailangan ko na magbenta ulit. Sorry, sorry. Bebenta muna tayo. Okay. Bebenta ko pala lahat. Magkano kaya yan? 180 lang yun. What the hell? Konti naman nun. Ayoko na mag-blueberry. Ayoko na rin mag-tomato. Uy, ito cactus. Cactus? Cactus. Nice one. Cactus. Hello? Sorry. Maya ka na. Maglalagay ako dito ng cactus. Dito naman sa kabila. Dito banda. Yarn! O, diba? Grabe. Grabe naman to. Saan ko ito ilalagay? Pwede ko ba siyang ilagay dito? Hindi ko siya malagay dyan, te. Ano ba yun? Ba't di ko siya malagay? May gold peach ako. Grabe, 11.1 billion. Grabe naman tong mga pera na to. Dahil dyan, manggagaya tayo sa kanila. Huwag kayong mag-alala. Magkakaroon din ako ng ganyan na pera. Mag-harvest-harvest lang ako dito. Grabe naman na yun. Nag-glow. Aantayin ko yung ano. Aantayin ko yung tawag dito, yung owl.
Paano ba yan guys? Balitaan ko kayo sa magiging garden ko ha. Para sa mga susunod pang videos, huwag nyo kalimutan mag-like and subscribe. See you on my next one. Bye-bye! Thank you so much guys!